Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong sumada update para po ngayong June 3 at ang ating advance sumada naman po para sa June 4. At bago po natin yan simulan, maraming salamat po sa ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito tayo sa June. Yan, sa ating sumada update ngayong June 3. Dito tayo sa June, yan ay 6. 3 sa ating petsa, 24 sa ating taon. At kagaya pa rin po ng dati, yan, simplify lang muna natin itong mga numero natin dito. 0 plus 6 is 6. 0 plus 3 is 3. 2 plus 4 is 6. Ganon din po sa bandang gitna. 6 plus 3 is 9. 3 plus 6 is 9. Ganon pa rin sa bandang baba. 9 plus 9 is 18. Ito po yung ating unang numero. Meron po tayong 18. At yung kapares nating numero, yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Yan, combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dyan. 6 plus 3 plus 6 is 15. Yan po ang ating pangalawang numero. Meron tayong 15. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwede na rin po natin yung matayaan. 18, 15 or 15, 18. Ayan, pwede na yung kombinasyon natin yan. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, 18 at 15, ayan, simplify muna natin sila bago natin yan isumada. Ayan, dito po sa 15, 1 plus 5 is 6. At dito sa 18 naman, 1 plus 8 is 9. At ito po ang ating isusumada ngayon, 6 at saka 9. Unahin natin isumada ang 6, kunin muna natin ang 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin po ang 33. Sumada 33. 3 plus 3 is 6 at 24. Sumada 24, 2 plus 4 is 6. At next natin ang 9. Ayan, dito po sa 9, kukunin muna natin itong 18. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. Pwede rin ang 27, sumada 27, 2 plus 7 is 9 at 36. Sumada 36, 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha na pwede po nating pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong June 3. Ayan, meron tayo itong 6, 15, 33, 24, 9, 18, 26 at 36. 27 po pa, sorry. 27 at 36. Ayan, sa mga numerong yan, rumble lang po natin. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga personada po natin mga numero. At sa ating sample, ayan, kinuha natin itong 6 and 6 and 27. Then 24 and 18. Ayan. At 15 and 36. Ayan mga idol, ito naman po yung ating mga sample, mga kombinasyon po natin nakuha sa atin pong sumada para po ngayong June 3. Ayan, meron tayo ritong 627, 2418, at 1536. Ayan mga idol, sa mga sample natin yan, pwede rin pong matayan yung mga yan kung okay lang sa inyo, nagustuhan niyo po itong mga kombinasyon natin nakuha rito. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 3, 2024. At next natin, ayan, isunod po natin yung ating advance sumada para naman po ngayong June 4, 2024. At ayan, umpisa natin. Sa June pa rin po tayo, 6, at 4 sa ating petsa, 24 pa rin sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify lang muna natin yung mga numero natin dito. 0 plus 6 is 6. 0 plus 4 is 4. 2 plus 4 is 6. Then, sa bandang gitna din po, add lang natin. 6 plus 4 is 10. 4 plus 6 is 10. Ayan mga idol, sa bandang baba din po. 10 plus 10 is 20. Ayan mga idol. Ito po yung ating unang numero. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 6 plus 4 plus 6 is 16. Ayan mga idol, yan po yung ating pangalawang numero. Meron po tayong 16. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin yung matayaan. Ayan, meron tayong 16-20 or 20-16. Ayan mga idol, pwedeng pwede na yung kombinasyon na yan. Dahil 2 digits din po sila, kagaya dito sa kabila. Ayan, simplify rin muna natin yan bago natin sila isumada. At dito tayo sa 16, 1 plus 6 is 7. At dito sa 20 naman, 2 plus 0 is 2. Ayan mga idol, ito yung isusumada natin dyan, 7 at saka 2. At unahin natin isumada ang 7, kunin muna natin yung 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Then 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7 at 34. Sumada 34. 3 plus 4 is 7. Ayan mga idol, ito yung sumada natin sa 7. At isunod naman natin ng 2. Dito naman po sa 2, kunin muna natin yung 20. Sumada 20. 2 plus 0 is 2. Pwede rin po dyan ng 11. Sumada 11. 1 plus 1 is 2. Pwede rin po yung 38. Sumada 38.
3 plus 8 is 11 at 29. Ayan, sumada 29. 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, ito naman po yung mga numero natin nakuha sa atin pong sumada para po ngayong June 4. Ayan, meron tayo rito 7, 16, 25, 34, 2, 20, 11, 38 at 29. Ayan, ganun pa rin po yung gagawin natin dito. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero para po sa mga kombinasyon po na pwede po natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At yung sample natin, kinuha natin ng 34, 34 at 11. Then 16 and 29. Then 2 and 25. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin na mga kombinasyon nakuha dito sa ating sumada ngayon pong June 4. Ayan, meron tayong 34, 11, 16, 29 at 2, 25. Ayan mga idol, sa mga sample natin yan, pwedeng pwede na rin pong matayan yung mga yan kung okay lang po sa inyo. Pwede rin po tayo magdagdag o dito po sa taas kumuha. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 3 at June 4, 2024. Maraming maraming salamat po.